Alam mo ba kung bakit hindi nagiging sosyal at maaliwalas yung kusina mo kahit gaano mo linisin? Kasi yung ilalim ng lababo mo parang bodega pa rin. Common problem natin to, mga mare. Yung ilalim ng lababo, kahit anong linis mo sa taas ng kitchen, pag tinignan mo yan, may timba, may sabon, may kung ano-anong bote, at minsan, may hindi inaasahang bisita pa, hello ipis. Nakakahiya, 'di ba? Lalo na kung may dumating na bisita tas biglang makita yun. Ang sakit sa mata, ang sakit din sa pride. Ang tanong, hanggang kailan ka makikisama sa kalat? Eto mare, sagot sa problema mo. DIY sliding cabinet. Madaling i-assemble kahit first time mo. May sliding doors para malinis at elegant ang dating. Perfect fit sa ilalim ng lababo para matakpan lahat ng kalat. At ang pinaka-importante, hindi mabigat sa bulsa. Sakto sa budget pero premium ang itsura. Imagine, mula bodega vibes, biglang eleganteng kusina na parang pang-condo. O di ba? Instant glow up. Kung ako sa'yo, wag mo nang hintayin na may makakita ng kalat mo bago ka kumilos. Ang dali lang gawin nito, swear. Parang Lego lang na ia-assemble tapos ang ganda agad ng resulta. Ang sarap sa feeling magluto sa kusina na hindi ka nahihiya. Malinis, maaliwalas, at sosyal lang dating. Di mo akalain na DIY lang pala yan. Ito lang nga, mabilis maubos to kasi lahat ng tropa ko na nagtanong na pa ang ganda, sakto sa budget at quality talaga. Kaya huwag ka na magpahuli. Check out mo na habang meron pa para next time na may bisita ka, imbis na mahiya ka, ikaw pa magyayabang na may bago kang eleganteng kusina.